Okay, hello. Good day sa'yo, Cancer. So, maraming salamat sa panonood po ng ating mga video. So, alam natin bilang isang Cancer, napakahalaga sa iyo ang pamilya at tahanan, no? At ang iyong emotional na koneksyon sa mga nasa paligid mo. So, napaka-nurturing mo kasi, di ba? Pero minsan, dahil diyan, masyado mong iniisip kung ano ang tingin sa'yo ng mga tao, no? So, ngayon, yan mismo ang pagtutuunan natin ng pansin bago tayo magsimula ng at magbuklat ng ating card, no? Huminga ka ng malalim at iset aside natin ang pansamantalang mga worries, no? At magki-cleanse tayo, no? So, ayan. Okay, ayan, no? Cancer. So, gagawin natin ang paano ka nabu-view ng iyong pamilya, ng iyong neighbor, at ng iyong persons. At kasama na rin natin ang, syempre, ang iyong energy, no? So, this is a bonus reading, nak, no? <clears throat> Ayan, para po ito kay Cancer. So, titignan natin ang iyong pamilya, no? Ang mga kapitbahay at ang special na tao kay Cancer, Spirit Guide. Para po ito kay Cancer. Ano pong energy niya? Ano po ang kanyang energy? Dalihinaan natin ang music, no? <clears throat> Ano po ang kanyang energy? <clears throat> Para kay Cancer. Para po kay Cancer. Ano pong energy ni Cancer? This is bonus reading, Spirit Guide. Para po kay Cancer.
May Ten of Wands ka in reverse, which is good. May Ace of Swords ka. You're thinking of a strategy and King of Pentacles in reverse, no? Yan yung energy mo. Mamaya explain natin. Ang tingin naman ng pamilya kay Cancer. Spirit Guide. Ang tingin ng pamilya kay Cancer. Uy, ang dai, anak ko, ang dai. <laughs> Ang dai bumagsak. So, Two of Wands in reverse. Meron ka ring Hermit at may Ten of Swords ka. Tingin ng iyong neighbor. Let's see, tingin ng iyong neighbor. Tingin ng kanyang neighbor, Spirit Guide. Ano pong tingin sa kanya? Lovers in reverse. But you have the Sun. Ayan. And Six of Swords in reverse. Medyo ano to, no? Parang tingin nila wala akong love life. <laughs> Ayan. So, tignan naman natin ang persons, no? Ang persons po ni Cancer. Ano pong tingin sa kanya? Ano pong view sa kanya ng kanyang persons? Ayan. The Hangman. Ano po ang view sa kanya? And meron ka ring the Devil, no? Which is Capricorn energy. Or sabihin din natin, temptations, no? Extreme, bisyo. Ayan. May bisyo ka raw, sabi ng persons mo, Cancer. And then, the World in reverse, no? So, nakukuha na rin tayo ng guidance mo, no? Sinong anghel ang gagabay sa'yo? Sino pong anghel ang gagabay sa kanya? Oh, hello from heaven daw. Sabi ni Archangel Azrael, someone is supporting you, nak, no? Ayan. Ito namang sa iyong love life, tingnan nga natin kung anong advice sa'yo ni Romance Angel. It is safe for you to love. Ayan. Meron ding children, no? So, we'll get that also. Meron din ditong true love, pero dalawa lang muna. <laughs> Okay. So, ayan. So, titingnan natin, no?
Okay, Nak, no? So, ito yung reading mo. And dito yung Ten of Wands, which is good kasi naka-reverse na rin. Ito yung sa wakas din na i-release mo na yung burden mo o yung pagiging overwhelmed mo, Cancer. So, this is also showing na handa ka na mag-delegate or bitawan ang mga responsibilidad na hindi na mahalaga sa'yo. Parang dinidelegate mo na rin ang family mo na kayo na bahala dyan, lagi na lang ako, parang ganon, no? So, andito rin yung at least tinotoka-toka mo na. Or sabihin natin, umaccept ka na rin ng tulong dito, no? Kumbaga, now you got some realizations dito, no? Parang yung mga binitawan mo na rin yung sabihin natin mga responsibilidad na hindi mo naman talaga kailangan o at hindi naman para sa'yo talaga, no? So, kung makikita mo rito, halimbawa, yung pagkatapos mo maging sobrang busy sa trabaho, no? At sa bahay, sabihin natin, finally, nagdesisyon kang humingi ng tulong sa pamilya mo o mag-resign sa mga extra responsibility, no? Para gumaan din yung mga pakiramdam mo at gumaan din yung mga dalahin mo, no? So, this is also good. Sabi sa inyo, ang mga reverse din is also good, no? Gaya nito, pag 10 of Wands na to. And nakita mo rito, no? Meron kang mental clarity na, no? Because nga, ayan, no? Dahil tinanggalan mo na ng ano, ng dalahin ng ano sarili mo, nakakapag-isip ka na, no? Kumbaga, andi dito yung breakthrough mo, ito yung mental clarity mo, may malinaw kang bagong ano, realizations din. Or sabihin natin, may bago ka ring idea. So, ito yung panahon ng paggamit din ng logical at pagputol sa confusions at old pattern mo when the Ace of Swords is here. Sabihin natin, may matinding insight kang nakuha din tungkol sa iyong relasyon o sa karera, no? Parang alam mo na kung ano ang tamang desisyon at handa ka nang magsalita ng diretso din at may logic, no? So, kung makikita mo rito, yes, may financial insecurity, may mali tayong pamamahala this October. Posibleng may kawalan din ng disiplina ito sa pera or sabihin natin, feeling mo hindi ka stable. Ito yung you're also feeling na parang kulang ang financial mo, no? May mga pag-alinlangan din sa'yo, no? Yung abilidad mo na maging provider ka o maging financial responsible ka. Parang aware ka dyan sa ano. Pero ano, no, andito ang Ace of Swords. Kumbaga iniisip mo na kung paano mariresolve ba yan. No? Sabihin natin, example nitong King of Pentacles in reverse, no? Dati stable ka, pero ngayon yung nag-aalala ka sa cash flow, no? Dahil sa isang malaking gastos din. O di kaya sobrang stressful sa'yo. So, ang role na maging boss ka or provider ka, parang ina-avoid mo ito, no? Parang you are avoiding it.
Kasi siguro medyo tatamad-tamad ka or medyo that time na ano, October is parang tinatamad ka, no? So, nakikita natin ang pagsisikap mo, Cancer, na gumaan ang buhay at maging malinaw ang direction sa'yo this October. Pero may underlying na financial worry ka na kailangan mong harapin at gamitin ang logic when it comes sa decisiveness mo, no? So, ayan. So, ngayon titignan na natin na yung tingin ng iyong pamilya sa'yo. So, may Two of Wands in reverse ka rito. Parang alam nila na nai-stuck ka o meron delay kang inaantay. Ito rin nakikita nila is yung kawalan mo ng focus, no? At ito rin yung sabihin natin na ang tingin nila rin is hindi ka pa umuusad yung mga plano mo. Parang natitigil ka sa isang lugar dito na hindi ka sure kung saan ka talaga pupunta, no? So, ang iniisip nila na may idea ka, pero bakit hindi mo to sinisimulan, no? Parang umaasa sila sa'yo na umaksyon ka, pero nakikita nila na nagdadalawang isip ka pa, no? So, and then you also have dito ng Hermit. Parang ito yung pag-iisa at pag-iwas sa pag-iiwas din ito, no? This is also self-reflections. Ang tingin nila ay kailangan mong mapag-isa rin or sobra kang nagmumuni-muni masyado rin. Maaring nag-aalala rin sila na nawawalan ka ng social life din at nag-iisa ka. So nakikita nila na madalas kang lang sa kwarto o hindi ka na nakikihalubilo sa kanila, no? So iniisip nila kung ano ang problema. So kailangan mo ba, iniisip nila kung kailangan mo ba ng space o may tinatago ka ba, no? So yan ang nasa ano nila. And then you also have this Ten of Swords, no? Ito yung pain, betrayal, and end of struggle actually. So nakikita nila ang sakit na pinagdadaanan mo. Especially yung mga past mo or yung dati. So nakikita din nila na nag-aalala rin sila na bumalik iyon sa, or sabihin natin bumalik iyon sa'yo, o di kaya nakikita nilang finally tapos na ang isang matinding chapter din ng buhay mo, kahit masakit, no? So alam ng pamilya mo ang matinding heartbreak or failure na nararanasan mo. So ang tingin nila yung kakaahon mo lang sa hirap, no? Sana magpahinga ka muna, yan ang ina-advise nila. So may labis na pag-alala sila sa iyong kalusugan dito. So nakikita ng pamilya mo, Cancer, na nagpapagaling ka mula sa matinding sakit dito at dahil itong Ten of Swords is nandito, pero concerned sila dahil nag-iisa ka with the Hermit, no? At hindi ka uma-action with the Two of Wands in reverse, no? So, ayan.
So, yung tingin ng neighbor mo naman. So, merong lovers in reverse. O some of you siguro, kaka-split lang sa lover nyong neighbors nyo, no? Or sabihin din natin na meron ding hindi pagkakaunawaan. So, ang tingin nila yung may tension sa iyong relationship din. O kaya yung commitment, no? Maaring may chismis tungkol sa hindi pagkakasundo ng partner mo or mga desisyon din. So, parang may bulungan na hindi mo pinag-iisipan ng mga moral choices mo. O di kaya nakikita nilang nag-aaway kayo o may issue kayo ng partner mo sa bahay. So, nakikita mo rito ang sun, which is the happiness and success dito, no? Sa pangkalahatan, nakikita kang masaya, matagumpay at positive. So, ikaw ang bright spot sa komunidad daw. Kumbaga, sikat ka rin, kilala ka nila, no? So, parang nakikita na sa community, kahit anong problema mo is nakikita you have the bright spot, no? So, parang sikat ka, nakikita nila na kaya mo yan, no? Pero nakikita nila nag-aaway kayo, no? <laughs> So sa tuwing nakikita ka nila, nakangiti sila at glowing ang impressions nila sa'yo. Kasi ang happy ng buhay mo raw at ang positive at successful ka, no? There's some of you naman din nakikita na ano, pero nakikita nila na loveless ka yata. O lagi kayong nag-aaway ng persons mo. And isa pa rito na, ito yung parang nakita rin nila sometime na stuck ka or avoiding changes dito or regretful sa past. So iniisip nila na hindi ka makaalis sa isang situations na toxic. O parang gusto mong bumalik ka sa nakaraan. So nag-aalala sila na hindi ka moving forward. So nakikita ka nila na isang social at masaya dahil dito sa sun, no? Pero may issue ka na sobrang obvious pero parang ayaw mo namang iwan, no? Because that is Six of Swords in reverse. Parang stuck ka sa bahay or sabihin natin sa comfort zone mo, no? So ang neighbors mo rito, nakikita, Cancer, na masaya at glowing ka because may sun ka rito. Pero may mga bulungan tungkol sa relationship problem mo, no? Itong two, ano, no? Itong Two of Lovers in reverse. So parang nakikita nila na ayaw mo umalis sa isang problematic situations, no? Which is the Six of Swords dito. Ayan. So, does it relates ba sa'yo? <laughs> O, sige, mag-comment lang po kayo, no?
So, tingin ng sabi natin ng isang tao sa'yo. Ang Hangman, andito yung perspective shift din, no? Ito, Hangman. Kumbaga, andito yung nakikita natin na pasensyoso ka, nakikita ng persons mo yan. At nakikita ng persons mo na nag-sacrifice ka rin. So, ang tingin niya yung nagsasacrifice ka ng oras, pera, o sarili mo rin para sa isang greater good. So, nakikita ka niya bilang isang taong kalmado at may malalim na perspective dito when you got this Hangman, no? And then this the Devil. Meron tayong nakikita kanilang may obsession or sabihin natin may temptation or this could be also materialism, no? So, may matinding fascination siya sa'yo din. It could be isang that is your persons, no? So, maaari ring nakikita kanyang very attractive o iniisip niyang controlled ka ng pera, trabaho o vice, no? So, may element ng lust or material obsessions ka na nakikita ng persons mo, no? And to those who's dealing with Capricorn also, no? And to those who has a person who is Capricorn po, no? Ayan. And then, ang persons mo rin ito, yung attracted sa iyong sacrificing nature because of the Hangman. Ito. Pero yung world in reverse pa pala, dito pala muna tayo. So, nakikita nila na incompleteness or lack of closure din. So, ang tingin niya sa'yo ay hindi pa complete ang buhay mo o may issue ka pa na hindi ka pa nasusolve. Ito rin yung parang hindi pa kayo makapagsimula o mag-move forward dahil may kulang pa. So, iniisip niya siguro iniisip niya na gusto kanyang i-date o makasama, pero parang stuck ka pa sa isang chapter ng buhay mo. Nakikita niya na you're still suffering from the past mo. Nararamdaman niya, no? So, may pag-alala siya na hindi pa ready ang timing ninyong dalawa. So, kung nakikita mo rito, ang persons mo ay attracted sa'yo dahil sa sacrificing mo. Ito yung nature ng Hangman at seductive energy mo being the devil. Gayunpaman, no, concerned siya na hindi pa complete ang iyong personal journey rito. No, o hindi pa kayo ready for full commitment because of the world is reversed dito, no? So, ang mensahe mula sa iyong guidance dito naman, andito sa Archangel Azrael. Sabi, hello from heaven, no? Dahil sa Ten of Swords to na kaya, no? Dito sa Ten of Swords, i-connect ko po, no? Ang bakit ka binigyan ng guidance nito. The Spirit Guides knows what you've been through. Sabi ni Archangel Azrael, your loved ones in heaven are doing fine. Let go of worries and feel their loving blessings. So, ang Hermit din, yung pag-iisa mo sa pamilya, pinapaalala ni Archangel Azrael na hindi ka nag-iisa.
No, ang mga mahal mo sa buhay na yumaon actually ay nagdadala ng pagmamahal at comfort sa iyo, no? May divine support ka rito. O sabi natin, may nasa healing process ka rin, no? So ang mensahe din is parang nakikita ko rito is comfort at reassurance na okay lang na magpahinga ka at makaramdam ng sakit, no? And then you also have dito si Romance Angel. So ang sabi rito, it is safe for you to love, no? At meron ka rin children dito. So ang mensahe na ito yung parang direktang tumutugon sa lovers in reverse dito, no? Itong lovers in reverse. So kailangan mong bitawan ang takot mo sa commitment o sabihin natin sa betrayal na nakikita ng lovers reverse dito at ng Ten of Swords, oh, no? Itong Ten of Swords. Safe ka na, actually safe ka nang magbukas ng puso din, lalo na sa persons na may matinding passionation sa'yo na devil dito, no? So, pag nakikita mo itong children naman, maari ang issue sa world in reverse dito. Bakit ka binigyan ng message dito? Itong world in reverse at ang Six of Swords in reverse. Six of Swords in reverse. Ito, no? Na parang hindi ka pa nakaka-move on. So, ito yung may kinalaman sa mga bata, anak or pamangkin, niece or nephew, o yung iyong inner child. So, ang pagpo-focus sa joy at innocence na hatid ng mga bata ay makakatulong sa'yo, no? Na umalis sa toxic pattern, na ma-move forward ka, no? So, ang inyong relasyon ng persons mo ay magiging positive kung may kinalaman sa mga bata din, no? Or baka sabihin natin, gusto ng persons mo na magka-baby na rin kayo, no? Parang ganun. Or sabihin natin, kailangan ninyong i-address ang inner child issue bago mag-commit, no? Kaya bakit the world is in reverse, no? So, I hope naliwanagan po kayo sa ating reading, no? At huwag ka daw mag-alala, hello from heaven, dahil ginagabayan ka nila nak dito, no? Si Archangel Azrael, your loved ones in heaven are doing fine. Let go of worries and feel their loving blessings sa'yo. Ayan. So, always remember, no? You have your own free will at you have your, ikaw pa rin ang mag-ano nak, no? Ikaw pa rin ang actually ang magde-decide, no? Pero this is a very beautiful na dahil nalaman mo ang energy ng pamilya, kapitbahay at ng persons mo and your energy sa Oktubre, at least gawin mong gabay, no? Pero take it or leave it to, nak, no? And maraming salamat po sa inyo na patuloy na sumusuporta sa Happy Angel Reading po, no? So, titingin po tayo ng mga comment ng Cancer. So, let me see nga, anong comment sa mga Cancer? <clears throat> Let's see, sinong, ayun. Gagawin natin, babasahin ko po yung comment nyo ng October 15 to 31. Okay. Kay 5 days ago, si GHB, GGG, W1G. Wow, thank you madam sa reading. I'm Cancer, sabi niya. Hello sa'yo, maraming salamat. No? At kay Ibanez Ann, thank you. At kay Jewel, Ju 1H, no? Thank you. And kay Emilines Lanan Akap, thank you rin. At kay Delia Dagondon ng Dagondon 601, salamat sa pag-share ng reading. Ayan, thank you din from ano, no, ito yung taga Canada. And kay NBB 5113, thank you sa reading. Salamat din po. At kay Flor Delisa D. Malaluan 1426, great evening. God bless. God bless you rin po, no? Kay Lori Even Bade, hello po, good evening, Cancerian woman watching from Oman. Thank you so much. At kay Yvette Briones 3771, I like your reading. Thank you po sa feedback. At kay Chris Lumbokan, wow, wow, totoo lahat dito. No need na isa-isahin. Thank you po, madam. Ayan, thank you so much sa feedback. Maraming salamat po sa inyong suporta. At kay XY Borgs, ayan. Thank you sa iyong smile, smile and heart dito. At kay Queen Vlog 454, amen po, me, sabi niya. Thanks for changing po. I wish po na maabot ko ng pangarap ko. Siyempre naman, just focus on the things that you want, no? And at Cat Shadow Siren, I7Z, ayan. Ang hina ng boses, pasensya na. Pero ngayon, okay na po, no? Ang ating sounds. Pero medyo may ano po na may sounds na ano, siguro sa ano ko na yan, sa computer ko. Okay, so at NBB 5113, I'm agree po, ayan. At kay Loreben Bade, B8 Feet, thank you po sa reading. Marami rin salamat sa inyong suporta. Ayan, at kung hindi ka pa po nagsusubscribe, please don't forget to subscribe po, and please do comment and hit the notifications bell din, no? Because we also doing live po, no? May chance po kayo doon magtanong po at sasagutin natin ng live din, no? And marami pong salamat sa inyong support. Thank you so much and God bless you. And sana po i-share niyo po ang ating video as support po kay Happy Angel Reading. Ayan, thank you and God bless you po. <clears throat> Ayan, if you wanted po mag-join, ayan, hit nyo lang po yung join button po, but that is monthly po, no? Support nyo po kay Happy Angel Reading. Ayan.